Dumarating ka rin ba sa punto na parang nawawalan ka ng inspirasyon? Yung hindi mo alam kung anong gagawin mo. Yung may gusto kang gawin, pero hindi mo alam kung paano siya uumpisahan. Hindi naman nabago ang ganitong pakiramdam. Sa totoo nga lang ay ito ay karaniwan lang nararanasan, lalo na sa mga kagaya natin na nag-iisip ng bago, nag-iisip ng mga ideas. Yung walang sinusundan, walang ginagaya, kundi kumukuha ng inspirasyon sa mga bagay-bagay na nakikita niya. At nagkakataon talaga na dumarating tayo sa pagkakataon na hindi na tayo nai-inspired. And that is okay. At huwag natin ku-questionin ang ating sarili kung bakit dumarating tayo sa ganoong punto. Dahil tayo bilang nag-iisip ng mga bagay, mga creative na bagay, yung mga nakaka-inspire na bagay, yung mga kakaibang bagay, talagang mauubusan at mauubusan tayo and hindi tayo nakakakuha ng inspirasyon hanggat hindi tayo lumalabas ng ating lugar o pumupunta sa ibang lugar na bago sa ating paningin para ma-inspire tayo ulit. Kaya sa labanan natin ito, bakit hindi natin ito mahalin, tangkilikin? I-embrace natin yung panahon na nawawalan tayo ng inspirasyon at gamitin natin ito bilang pahinga sa ating pag-iisip. Dahil minsan, sa dami ng iniisip natin, takbo ng takbo yung utak natin, kailangan natin magpahinga. Kailangan din niya magpahinga. So itong nararamdaman natin na ito na hindi tayo masyadong na-inspire o hindi talaga tayo na-inspire, gamitin natin itong pahinga ng ating utak upang makapag-isip ng panibago. Malay mo sa pagpapahinga mong yan, magkaroon ka ulit ng bagong idea. Halimbawa, pagod na pagod ka na, no, hindi ka na na-inspire. Wala talaga pumapasok sa isip mo. Ang ginawa mo, halimbawa, pumunta ka ng beach, lumabas ka, nagpunta ka ng kapitbahay mo, pumunta ka sa kaibigan mo, o whatever na gusto mong gawin dahil nga hindi ka makapag-focus sa gusto mong gawin. Malay mo, yung panahon na pumunta ka sa kaibigan mo, nakipag-usap ka, nagkaroon ka ng bagong idea. So, yung pagiging uninspired mo, Nakipag-usap ka sa ibang tao, pumunta ka sa ibang lugar, napahinga yung utak mo. And then, eventually, nagkaroon ka ng bagong idea. Nagkaroon ka ng bagong inspirasyon. And that's how it is. Yung utak natin na namahinga ay nagkaroon ng bagong idea at na-inspire ulit. Huwag kang manghihinaan ng loob kung pakiramdam mo wala ka na maisip ng bagong idea. Kasi minsan, kahit katawan natin, dahil bahagi ng katawan natin ng ating utak, kailangan din niya ng pahinga. Malay mo yung pagpapahinga na yun at sa malay mo yung pagpapahinga na yun, magkaroon ka ng bagong idea, sumubok ka ng bagong technique, nag-experiment ka sa sarili mo, nag-experiment ka ng strategy mo, nag-experiment ka ng kung paano mo ba gagawin ang isang bagay. For example, kung ikaw ay painter, nag-experiment ka ng bagong technique sa pag-paint. Kung ikaw naman ay writer, nag-experiment ka ng bagong approach sa pagsulat mo. Yung kumbaga dati, ganito ang sinusulat mong genre, ngayon nag-experiment ka, dahil nga naubusan ka na ng idea sa ganyang genre, lumipat ka naman sa iba. Halimbawa, galing ka ng pagsulat ng love story, ay naubusan ka na ng inspirasyon, wala ka nang maisip. Lumipat ka naman halimbawa sa thriller, o sa mga pambata, yan. Mga ganong bagay. Dahil nga ubos na, uninspired ka na sa ganong lagi mong ginagawa, mag-develop o mag-create ka ng bagong technique mula doon sa pagiging drain mo. So, ayun, maganda ring experience yun from uninspired to being inspired. Tandaan lang natin na everyone is unique. So, yung mga nararanasan natin ay valid. Yung mga nararamdaman natin ay valid. Yung mga gusto natin gawin at hindi gusto natin gawin, discretion na natin yun, ano, sa sarili natin kung dapat ba o hindi dapat. As long as wala kang nilalabag na batas, wala kang nasasaktan, and marami kang napapasaya, yan. Yun ay katanggap-tanggap. Sana sa video ito ay na-inspire ka kahit nawawala na yung inspirasyon mo. And sana ay nakatulong ang point of view ko sa iyo. At maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, maaaring i-click ang like button natin. And kung may katanungan ka, lagay natin sa ating comment. And see you at my next video. Ciao!